Holy Grail.
Ito yung huli natin sa Rambo. Yan. Oh. Yan ang kaya natin mahuli ngayong gabi. Ayun, nakatago na yung buwan. Palubog na ang buwan. Ito lang, mga ka-hunter, yung pain natin, balahibo ng manok. Yung kulay puti. Oh. Kulay puti lang na balahibo ng manok yung pain dyan sa pahak. Tawag dito sa Bicol, pahak. Ewan ko sa inyo kung anong tawag niyan. Kararating ko lang. Ayan, pa-high tide na. Oops, ayan na, isang plangganang maliit. Oh. Pwede na, pang-ihaw. Pang-sugba. Oh, for sale na. Puro 1 kilo.
Ti, irog sini sa parola, wara. Irog sini na tambong. Ini maprita? Ay, mga resin sila yun.
Yan guys, ito lang yung nakayanan natin mahuli. Oh, ang ganda ng panahon. Napakainit na. Talagang summer na talaga ngayon. Oh, hindi pa matapos-tapos tong kubo. Wala tayong budget pang pagawa. Ito yung pahak, ang tawag dito sa Bicol. Ewan ko kung anong tawag sa inyo nito. Oh. Yung iba pang ihaw, yung iba pang prito. Tapos na tayo magprito, yung kalahati at saka yung kalahati iihaw naman natin. Oh. Ito yung malalaki. Oh, ayan. Pang-ihaw naman tayo. Ihaw na pahak. Saka prinito. Oh. Tara, kain na po tayo, mga ka-hunter. Ayan, may inihaw, saka may prinito. Ayan yung sawsawan, toyo, saka may konting sili. At saka si Amatong. Oh. Kain po tayo.
Tara, kain po tayo. Maraming maraming salamat sa biyaya po na natanggap naman natin ngayong araw. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ayan, may prinito tayo na pahak. Tsaka may inihaw. Oh. Sarap talaga basta sariwa. Tapos ito mang inihaw. Oh. Juicy. Juicy, juicy. Pwede na.